Ayun. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Yan. Dito kami ngayon, naglakad-lakad sa madilim na katunggan. <laughs> Mayan, may bago ako kasama mga idol. Kaila ba mga idol? <laughs> Bali, nagpumilit talagang sumama mga idol kasi miss na daw niyang mga diri bi, kabila. Miss na daw niyang pumunta sa dagat. Yan, magandang gabi pala sa inyo lahat yan. Ito kami ngayon sa dagat, no. Malaki kasi ngayon tubig mga idol. Mangilaw kami kahit anong makuha, no. First time makasama ni Maica sa akin. Yung mga bata mga idol iniwan <laughs> para makasama. Ingana na siya ka ano mga idol, kahinguban. Dati naman yung ano pa, wala pa kaming mga maliliit mga idol ba. Palagi kami ng ilaw sa dagat ni Maica. Ngayon na lang siya hindi nakakasama kasi nagbabantay na sa dalawa. Bakante kasi sila ano ngayon, lalaki na ng hipon mga idol. You know. May ano kasi to.
Ito konti.
Muna, may alaga to na ano eh.
Hindi, nasungkal naman eh.
Wala pa eh.
Ito ba?
Dito sa kabila, wala pa to. Dito lang sa kabila yung ano, hinarvest na mga idol.
Dito eh.
Dito, wala pa to.
Na, pag na biniliha din eh.
Yan, subukan namin ngayon mga idol. Sana makakuha kami. Bubulan. Medyo tahimik yung dagat ah. Tabi-tabi po. Ang ganong isda. Makadaan kami ng alimango ba. Tayo ma. Diba? Ayun, ay tambanuso. Kala ko tambanuso. Na, barong biyo. Yan. Ha? Barong.
Ha?
Kamay man. Yan, dako mo mga idol. Walang laman doon sa katunggan mga idol. Tara, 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 mga nasi. Nas kabayan.
Ay, ito pala.
Kumpiyansa mo ng may mga idol na. Mga limang uhay man ang sa una. <laughs> Ngawa lang kami ng dako mo. Ay ba, maliit. Patawarin mo na yan, huwag mo na lang damayin. Galing yan. Taba, taba, taba. Dito, dito. Ayan na, ayan na. Ayan o. Yung mata. Andun pa yung iba o.
Galing niya magdukot mga idol. Siya ngayon nagturo sa akin mga limango mga idol. Ayun pa ba?
Ay, isa laki.
Laki yung isa oh. Wala siya.
Kasi hindi ko nakakain ng asan.
Sarap yan dito. Malinis kasi din dito mga idol. Walang mga AR ba. Kung hindi ka expert, ay pa be. Ah, dalawa oh. Yung dalawa. Kung hindi ka expert sa pagdukot niyan, ay sigurado mga idol.
Tatlo, tatlo.
Dakpan. Ano lang isa. Maliit yun eh.
Patawarin yan.
Pasayloin mo na lang.
Tatlo to.
Ha?
Tatlo.
Tatlo? Hasan yung isa? Ay, oo. Ayun yung mga isa mga idol. Oh. Tapos andun yung isa mga idol. Wala, wala patawad na may kap sa mga kitag-asan mga idol. Tatlo nga. Ay, apat oh. Maliit nga lang isa.
Ah, pakawalan yan.
Ay, yung mga pa.
Magsusumbong pa yan.
<laughs> Unsa?
<laughs> Magsusumbong pa yan. <laughs>
Gusto mo sa pulis. Ayun isa ba? Ayan, limango. Ayan, dalawa limango.
Ayan.
Ay, gagmay man.
Asa?
La, na, limango.
Ah, oo. Ay, maliit pa yan po. Ay, maliit.
Ha? Maliit pa ba?
Maliit pa yan.
Ay, sige, kakawalan.
Huwag na natin lutasin.
Ayun, yun. Dako mo, ayun, dako mo. May palaka pa. Pakan ka na. Grabe pa naman.
Maliit nga.
Sakit pa naman yung mga gat.
Ay, ito, oh, yung isa. Pumasok sa butas.
Ano ito? Ayun, malaki-laki yung dako mo konti. Oh. Andun. Ayun, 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 sa flashlight. Ayun, sa flashlight.
Ha? Ay, ito pala. Layo ng paningin eh.
Sabi yung gitanaw diha. Manguha lang kami ng dako mo, mga idol.
Masarap din to eh.
Sudan po ni. Dito sa kabila, be.
Ay, ito nag-ultra.
Ha?
Ito na.
Huwag mo na isama yan. Ang daming palaka, oh. Ang daming palaka. Ayun, oh.
Ha?
Ang daming palaka.
Di, doon, meron din. Tatlo.
Pag hindi talaga palaka yung tadya mo mga idol, ay madaming makikita ba? Ay, pumasok na dito. Ayun, oh. Ang laki sana, oh. Ayan, eh. Ayun sa taas.
Oh, ay, patawarin yan.
Uy.
Eh, mahuhuli ka rin.
Kumuta ba? Ha? Paborito, mahilig yan sila mga idol. Si Calvin din. Buti pa dito, may ano pa. May makukuha pa. Hindi kagaya dun sa Katunggan mga idol ba agad. Ito ba yun? Ayun.
Ito.
Umakyat sa puno.
Ay, gagmaya na yun ay. Ibasyo ka na ron. <laughs> Ibasyo may kamay ito, nangunguha ng maliit oh. Ayan na malaki oh. Kaya di ta mabasa ni. Ah, dali, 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 tara, tara. Tara. Okay, siyang ay.
Kawala man.
Na, yung
Kumikyas.
minambuhi agdag ko. Nagagmay man yung siguro on.
<laughs> Madali pa. Dagko gali ba? May nagtubak ba? Paano ko dili maliliit na alimango?
Ay, daghan ng baki oh. Ah, plaka mga idol.
Meron dito.
Kita may ka. Ang dami nga. Pag hindi kasi hanapin, magpapakita mga idol. Ito, tingnan ko ito pala tanda ang butas to eh. Hala. Ay, parang may laman be. Parang may alimang.
Hindi. Balik ko ba?
Wala.
Saan ba ito niya?
Ay, dakumo. Ayan, dakumo ay. Pumasok. Ay, dakumo. Dakumo yung laman mga idol. Ayun sa baba oh, meron. Ayun, laki ng dakumo. Ayan, ayan, dali ah. Dali ah. Sige. Takpan. Ay, takpan yung idol.
Kaya meron pa. Marami.
Yan.
Marami. Teka, teka.
Ay, oh. Agi. Kita na mga idol. Namilit na mga idol. Oh. Ala, kadaghan mga idol.
Pili ra kang idol.
Ala, oh, apat oh.
Huwag ka nang kumawala. Wala akong maulam tomorrow. <laughs>
Dapat. Yung paghuli nito, paano mga idol? Yung, ala, okay, nakabuhi pa yun. Tara, sirit na. Pang kumo to mga maika mga idol. Ang dami oh. Ito oh. Ito pa. Eh, sa taas oh. Namilit mga idol. Yan, di mo ha. Ah, dalawa oh. Naka, ano. Saan pa isa ba?
Ay,
Wala, bisag gagmay pa pasaylo.
dako man na.
Dako na. <laughs> Dalawa pa. Wala yung kala.
Wala. Maliit man.
Ipatawad pag naka-video man. <laughs> Ang hali mga idol eh. Bila nito. May bagong harvest na fish pan.
Baka may mga tapumo dito ba? Naiwan? Ayan, laking alimasag bi. Takbo. Sige. Dandahan lang ha, makagat ka niyan. Paldi, palublubin mo muna. Agoy. Ano ba?
Wala patawad yan.
Tama ka mo? Napakan na mga idol. May sakit ba na mamak?
Sakit yan. Di matarog ko ha.
Yan sa munang Maica mga idol. Magaling yan. Hindi lang sa pagtitinda ng isda yan magaling mga idol, kundi sa panghuhuli din ng alimasag. Anas lubot ko na. Dakpa. Kaya mo balir ba na? Pakan ka ron.
Sa do balde.
Ito lagi. Paak na lagi.
Ah, pasas man.
Wala. Ito na. Ito kabi, ako bi.
Ito. Baliktad ng dugo.
Kubaan pa taning mananap grabe.
Amo.
Okay. Kita ba ni mama ak mga idol? Laki oh. Parang king crab mga idol. Ilan kaya ito yung nervous no? Ay sa kabila bi, oh, dami, tekan bi. Ah, sa kabila oh. Dito ko. Kailangan mag-apak-apak dito ngayon mga idol kasi bagong harvest ba. Ah, dara oh. Okay, dara nang nuktok. Wala, tagaan na bangag oh.
Hmm?
Nabangag din kayo. Ayun oh. Dara, dara. Ayun na, nagkuha na. Okay, tagaan na alas bangag.
Iyan na nuksok kayo. Ay, dako ano mga idol.
May isa dito.
Ah.
Sirit na ito.
Ay, tama. Tungog ka man. Ay, tiki.
Ano no? Kisuda pa na kwaon eh.
<laughs> Gawas.
<laughs> Nako ang isang sa asan it.
De, de, de.
<laughs>
Ano?
Paak yun. <laughs> Kabahas yun.
Wow.
Ay di. Basta na. Ah, daghana sila mo.
Di ba ito?
Hindi mga idol. Okay, oh, ayan. Dami na kasok.
Laway ng mga idol. Di ba ko?
Ah. Nanuksok ko.
Di mako.
Be. Tago. Okay, namaak ng kagwang. Kano?
Yan. Bali, lumipat po kami na ibang spot mga idol. Kasi si Mike ayaw pang umuwi. <laughs> I-enjoy na muna daw yung moment mga idol ba. Na nakapangilaw siya ulit. Hurot yun ay nakumo ni ron. Ito, tako oy.
Oh, yan oh.
Laki oh. Ah, nakabi. Nandun sa kahoy oh.
Hmm?
Nandun sana sa kahoy.
Hmm. <laughs> Sawmin natin. <laughs>
Sa ano pa rin mga idol.
No, real.
Sa bakbakan pa rin. Part pa rin ng bakbakan. Baka may makita na kaming alimango dito. Sabi, tako abi. Ayun, ayun, ayun. Ayun, sige. Liya. Lala. Agoy, pumasok may butas.
Ay, may butas.
Agoy, dali isa. Isa, isa, isa. Dali, dali.
Sir.
Sud, sud na, sud. Agoy, pumasok na.
Ay, pumasok.
May apila ni ron.
May bangag man.
Ayan na yan.
Hindi ko mag next time ko. Paano na mapasok pa?
Nandito na, balikan na natin yan. Kasi dito naman tayo dadaan. Suba kami mga idol. Yan, mga idol. Okay. Patay. Ah, kaihiyag. Huwag mo nang bigyan ng chance na makabalos. Sus, delikaduhan na yung dinakpan. <laughs> Baka kapaakdi mga idol. Ayan, ako abi. Ayan, laki oh. Ah, loko. Dalawa, dalawa. Ayan, laki oh. Napakalaki oh, mga idol. May butas. Ah, ako ay. Giant na dako mo mga idol. Inigataan bukas ayun isa sirit na.
Lukso na.
Ayun pa, ayun pa. Ayun oh. Dagkog dako mo diri mga idol. Ah, ah. Sakpan ka pa mga idol eh.
Agay ko.
Mak. <laughs> Na. Dali, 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 ito, ito. Eh, eh, ba na. Ayun na. Kuha din mo. Kala ko nakagat ka lang. Ta. Ano yan? Dako mo?
Isda. Ay, kidlat ay.
Ayun, dako eh. Ah, isda eh. Ah.
Ha? Ah! Iyan nga.
<laughs> Yan yung pinaka-paborito ni Maika mga idol.
Ayun, laki oh. Bullfrog.
Bullfrog sa na ito usar mga kabuok.
Kanina, dami sana yun.
Laki mga idol.
Ay, ako na.
Yan.
Amar, buhay ba ng mga idol?
Kuan mga idol. Yan yung kinakatakutan ni Maika.
Ay, nakuha na be. Ang laki niyan. Okay, grabe nakuha na kumuha mga idol eh. Okay, nakuha mga idol. Hala, grabe pa. Ah, tagbalag sa ka eh. Dapat, dapat, ha? Dagat ka?
Hindi man.
Hindi ka ka.
Ang kita mo kong tangkig.
Phobia yan si Mikey sa tangkig mga idol. Kahit matapang yan maghuli ng ano, pero takot yan sa tangkig. Naghanag ako. Ayun, kita ko, be. La, la, la. La, la. Ayan, ayan, ito, ito. Yan.
Lalalala. Akin na. Akin na yan.
Ako mga idol eh. Ang laki ng dako mo dito mga idol. Sa likod ka maghuli.
Nga.
Para hindi ka makagat.
Ito ah.
Dako mga idol. Ayun pa, yun. Ayan, dami mga idol. Tiba-tiba kami mga idol. Bukas gagataan natin ito no. Hindi adubuhin. Ah, tunga na mga idol. Lingaw dyan Maica. Ayan na kami. Laki bi. Ala, ala. Ay. Ito, ito, ito. Agay, agay pa ako. Ayan na. Pero, pero. Eh, sige ta.
Iyan. Ay, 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 ay.
<laughs> Katik. Kasi, ako, abi. Pahawak mo na, abi.
Ha?
Na, pahawak mo na, ano. Ang laki sa kahoy, mga idol. Ayan, o. Kuha ni. Agoy.
Ayan, laki.
Agay.
Oh, patakasin yan.
Pita, ma ako eh.
Sarap yan. <laughs> Tabi, tabi. Huwag mo patakasin. Masarap yan.
Puno na mga idol. Sa dami namin. Isa pa dito, bi. May isa pa dito umakyat, oh.
Ito lang.
Nagpasangit, eh. Ayun, huli mo. Ayun, laki, oh. Sa likod ng kahoy, oh. Ala. Inaog. Isak ka man diri nit. Umakyat dito sa net bag mga idol. Ano ko ang net bag, oh. Kaya na yung kabi. Sudah ni mong kay po mga idol. Kaka?
Naman. Sundang.
Laki, oh. Na, likod. Tara, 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 tara.
Ay, ito pala. Dakpain yan.
Tambok na ba? Ang gunit na magdamot.
Kuha. Ito, di dalawa oh. Malaki ng mga po. Ay, ayun na. Ayun na, tara, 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 eh. Ay, malaki oh.
Ay, ito.
Kita mo. La, la. Umakyat na yung isa mga idol. Okay. Ay, pa, ayan oh. Tara, tara. Tara. Lala. Kita. Okay. Malaki. Lala.
Okay.
Dakpan. Dakpan ya pa mga idol. Kala mo ah. Loob eh.
Bubog siya.
<laughs> Partida mo ito, patakas pin. <coughs> Tudla mo ito. May alimango dito ba? <coughs> Tapi.
Ulit na, balbon.
Tali mo yun, be. Dito, puno na dito. Maakyat na sila mga idol. Napakalaki ang alimango mga idol. Ito, ito. Okay.
Wala.
Oh, naigo. Atot. Wala naigo. Sumabit sa kahoy. Sus, wala. Siya nga eh. Pakalaki.
Ito ba?
Sus. Sumabit sa kahoy mga idol. Pakalaki sana. Grabe sayangin ako eh. Sus. Dito sana oh. Sabod mas kawayan. Excite ako masyado mga idol. Sayang. Yan. Dito na kami sa bahay.
Tubigan.
Ah, ayaw, tubag, tubig. Sayang yung alimango mga idol. <laughs> Nasumabit yung pana ko dun sa ano, sa kawayan ba. Ay, sayang. Nag-on kasi ako ng camera ba.
Ayan.
Laki na sana mga idol. Ayan yung huli namin, puro lagi ni asan mga idol. Si Michael Joy na nako panatanan. Ayos na nito mga idol. Meron sanang malaking alimango. Hindi nakuha. <laughs> Bali, lutuin po namin ito bukas mga idol ha. Pwede mo nila po anda no?
Dapuan daan.
Anuhin muna namin.
Para hindi magniwang.
Oh, papakuluan muna ngayon mga idol ba tapos.
Ugma, di man manaka. Sila doon na nimo.
Hindi na nga, ipana man yung uban na ni ma.
Wala na.
Pinana kasi yung iba nito mga idol kaya pag hindi ito niluto agad, mamaho mga idol.
Saya ano, limanguhan tayo. Naman na wala, limango ni.
Gamay. Sayang yung malaki.
Saya batang dako eh.
<laughs> Bumaba kasi tapos sinundan ko ba?
Ano eh, tilapia lagi.
Kala ko ano na. Wala.
Daghan na ito.
Ay, may araw din sa atin yun mga idol.
Tapos mapuno nag wala nasan mahatod.
May ka lang talaga yun ng ano dyan.
Oh, tag kuha na ra bang kilo 100.
Mahal pa naman doon sa San Carlos, no?
Oh, lami na
100 ang kilo nito.
Maraming bumibili, no?
manguha niya na ya.
Ah, 50, 100, parang 100 ata.
Manguha tayo niya na ya. Pahatod na to ate may ka ba?
150 na, eh.
Ah, 150 ba?
Naman.
150 na yung ano, kilo ng ano, dakumo.
Manguha tayo na ba niya? Poston na na to. Pinastos.
Pwede, good. Ayan. Balik kita guys lang po sa ano mga idol, ha. Sa magparto ta ni be. Be, magparto ta. Magparto. Part 2 kami nito bukas mga idol, no? Tsaka shoutout na rin po tayo. Bukas na yung shoutout mga idol ha. Bauna natin dito sa video natin mga idol. Ayan. Magandang gabi po sa inyo dyan at kita-kits po sa part 2.